<laughs> That's so cutie beauty. <laughs> Oh, it's
Where's the
Ah, that's so cute. Nakita niyo yan? Parang bike siya, nilagyan ng ano, aircon sa loob. Parang ang ganda nun ah. Pag ano, maganda yun siya pag makipagchismisan ka, aga-aga. Hindi mo na kailangan maglakad. Naka-aircon ka pa. Di ba? Social na makipagchismisan ngayon. <laughs> That's so cutie beauty. <laughs> Oh, it's Ah, that's so cute.
Where's the
Nakita niyo yan? Parang bike siya, nilagyan ng ano, aircon sa loob. Parang ang ganda nun ah. Pag ano, maganda yun siya pag makipagchismisan ka, aga-aga. Hindi mo na kailangan maglakad. Naka-aircon ka pa. Di ba?